Guys, likod sa amo ang balay, guys. Tanawa, guys. Diyos ko Lord, Diyos ko Lord. Kawayan na lang nagpugong sa amo ang balay, guys.
Hello mga kapibi, welcome back sa ating pagbabalik. So sa ngayon mga kapibi ay meron akong ibibigay na tip sa inyo para makakuha kayo ng maraming ginto, lalo na pag ganito kalaki yung baha or malaki ang baha mga kapibi. Alam ko mga kapibi na mayroon pa sa inyo na hindi pa to alam. Yung basta nangunguha ka lang ng ginto sa ilog tapos hindi mo alam kung saan banda ang marami mga kapibi. So ngayon mayroon ako ituturong tip para makakuha ka ng maraming ginto, lalo na pag humupa na yung baha. Ang tip na ito mga kapibi ay para lang ito sa mga pre-gold o yung mga gintong na makikita sa ilog. Pag may baha mga kapibi, lalo na pag malaki, paghupa ng baha, unang-una nyong pupuntahan ay iyong kurbada ng ilog kasi doon nagkatipon-tipon ng ginto. Ito yung mga example mga kapibi na paghupa ng baha ay merong malalaking bar down sa gilid ng ilog at saka yung bangin ay mabuhangin o maraming graba. So kung gusto mo makita ng maraming ginto or makakuha, unang-una doon ka sa baba manguha ng ginto or magsampol. Sampulan mo kung meron ba or wala. Kasi pag ganyang klase na may malaking bar down tapos mabuhangin yung bangin, so may tendency talaga mga kapibi na maraming ginto pagdating doon sa baba. Kasi doon yun parang nababanlas yung mga buhangin at nakatipon-tipon, lalo na pag kurbada yung ilog. Katulad nito mga kapibi, o pinagkunan na niya ng ginto nung pagbaba ng tubig. So nangunguha ng ginto dyan yung chong ko. So ako mga kapibi, hindi pa ako nangunguha ng ginto kasi bawal pa akong mamwersa or gagamit ng lakas kasi nagkakasakit pa ako mga kapibi. So ang video ito mga kapibi ay para lang sa mga subscriber ko na nangunguha, kapwa ko nangunguha ng ginto. So ito yung mga example mga kapibi kung gusto mo makakuha ng maraming ginto. Pero pag ganitong klaseng bangin mga kapibi ang nagbabar down, so wala po talagang ginto yan kasi puro yan lupa or panas. So walang ginto sa baba pagdating sa baba niyan mga kapibi kasi walang buhangin ang ganyang klaseng lupa. So pipiliin nyo yung ganitong klaseng bangin mga kapibi na mabuhangin or maraming graba. Pagdating sa baba, so may tendency na maraming ginto mga kapibi. Pero kung yung bangin is puro lupa or panas ay hindi talaga o wala talagang ginto yun. Ito yung example sa lupa or sa bangin mga kapibi na kahit gaano karaming bar down ay wala talagang ginto pagdating doon sa baba. Kasi itong klaseng lupa mga kapibi ay panas o tinatawag sa amin, wala talagang ginto yan.
So ito naman mga ka-PB, ganitong klase pa kurbada ito. So dito nagkatipon-tipon din ang mga ginto. Dito sa lugar namin mga ka-PB, paunahan talaga sa pangunguha ng ginto pag malaki ang baha katulad nito. So kung titingnan mo parang hindi pa pinagkunan ng ginto pero kinukuha na ito ng ginto ng tiyongko. So ayan, makikita nyo may makatambak na ng mga bato. So binabanlas na niya pagkababa ng tubig. Inaabangan pagbaba ng tubig, pagpakita na yung gilid or kurbada. So ando na nakaabang yung tiyongko nangunguha ng ginto. So ganun lang mga ka-PB. So isa rin, mayroon din akong ituturong tip sa inyo mga ka-PB. So pag ang kurbada mga ka-PB, maraming damo katulad nito, ay posible po talaga na mas marami pang ginto kasi yung damo kasi mga ka-PB is para yung banlasan or nasasala doon ang mga ginto. So ito yung mga plume namin mga ka-PB, nakatambay lang dito sa gilid. Itong lugar na to mga ka-PB, dati nag-upload ako dito dati, napakaraming ginto na nakuha namin dito banda mga ka-PB. Itong kurbada na to kasi noong una mga ka-PB, nung bagyong Vicky is napakalaking bardown doon sa taas, kaya dito nagkatipon-tipon yung ginto. Ngayon mga ka-PB, hindi masyadong marami ang ginto dito kasi kunti lang yung bardown sa taas. So di tulad nung dati mga ka-PB na napakaraming ginto talaga dito porsyon na kurbada. Ito yung video ko mga ka-PB last 3 years na kung saan napakaraming nakukuha naming ginto mga ka-PB. Ito yung sanhi ng bagyong Vicky. Ayan. Yung ilog times 3 na yung laki. So kung natatandaan nyo dito, yung video ko, yung title na How to Separate Gold from the Sand, dito, maliit pa yung ilog pero ngayon sobrang laki na. Sa sobrang laki ng baha, umabot hanggang dun. So ayan, ang laki. So sa laki ng baha mga ka-PB, akalain mo yung ginto umabot dito. Ayan. O ayan. So hindi po ito scripted mga ka-PB, baka sabihin nyo scripted. Ayan oh. So kanina pa kami nagsisimula, di lang kami nakapag-video kasi maulan, cellphone lang ang gamit. So ano naman, pag mahirap ka, siyempre yung cellphone mo basag-basag yung screen. Oh.
Dito lang sa gilid ng sapa.
Sa sobra pong lakas ng baha,
Yun. Oh, kita nyo oh. May
oh, ang baha di pa na yung tubig di pa bumababa ng bumababa, medyo mataas-taas pa. So ang ginto mga ka-PB, naabot na hanggang dito. So yung una, yung ilog andun pa banda. So sa laki, sobrang laki, naabot na dito yung mga ginto kasi dun sa taas may na landslide ng mga lupa.
So, ganyan. Pero di katulad na lupa na ganyan. So, ang lupa doon na landslide, may mga buhangin. Tapos dyan, walang buhangin. So, walang ginto dyan. Doon lang, banda. So, ang mga ginto, dito na. Ito, naabot dito. Ayan mga ka-PB, oh. Dito. So, malalaman nyo kung may ginto kasi katulad nito.
Kailangan eh na.
Yung may itim na buhangin, katulad nito, may itim. Diyan, nandyan ang mga ginto. So, napapadpad sila. Kung asan yung may maitim na mga buhangin, andun rin yung ginto kasi kasing bigat lang sila. Ah, diyan. Ito. So, sinampula namin kanina, may mga ginto. So, naggumagawa kami ng plum. Ayun. Doon. Sinasala namin yung ginto. Oh, nagsasampol naman. Dito, may mga ginto dito. So, yung title na How to Separate Gold from the Sand, dyan yun banda. Dyan lang, oh, dyan. Dyan banda. Pero ngayon, ang ilog, umabot na dito yung tubig, oh. Ayan. So, makita yo, times 3 na yung laki ng ilog namin. Sanhi ng bagyong Biki. Oh, ayan. Oh, sobrang laki na yung ilog.
Sa gilid.
Clean up, clean up. Tingin muna kami ng ginto. Kung meron ba talaga.
Color coding pala sila. Color coding. Dalawa.
Balunan diri na. Ano na. Ano?
Hindi pa maklaro kung silaw.
Harb.
Kaya
Ako di tibi.
Ah, ito po yung ginto, oh. Sa sobrang dami.
yan, nasa gilid oh.
Narote.
Yan, yung mga dilaw. Yung kulay dilaw, yan yung mga ginto.
Gold.
Pakita ko tayo.
Yan. Yan ah.
Marami pong ginto. Sobrang dami po. Sanhi ng bahang Biki.
Yan. Kitang kita ah.
Kala ko uy.
Kitang kita.
Dali irong kay ito. Kudulin. Tama ka mo. Oh, di ay ila na to. Ay, kato na lang ba?
Yan ang ginto namin. Ang klaro na din. Agong kailangan.
Yan.
Wow.
Yan.
Kita gud ay.
Pinapaakyat na. Yan.
Oh my God.
Ganyan kadami. Yan, gold.
Yan ang ginto namin.
Isang pirasong singsing na yan.
Yan.
Dami!
Awa ko.
Chamba! Makakabili na kami ng bigas!
At pansit.
Bigas at saka bagoong! Dadagdagan pa namin kasi marami pa dun.
No.
Yan. Ganyan kadami.
Doon, marami pa doon.
Isang pirasong singsing na yan.
Yawad. Kaya miligram din. Isa na eh.
Klaro kay diri daghan.
So yun lang mga kapibi, no? So kung gusto nyo makakuha o makita ng maraming ginto, unang-una nyong pupuntaryahin mga kapibi ay yung kurbada ng mga ilog. Kasi doon talaga nagkatipon-tipon yung mga ginto, lalo na pag sobrang pino yung mga ginto mga kapibi. So shout out pala mga kapibi, no, sa ating mga subscriber na nagmi-message sa ating Facebook page. Shout out kay Ro Fake at kay Mark at shout out din kay Sammy. So sila yung nag-message sa akin mga kapibi, no, na proof na nakakuha sila ng maraming ginto at ginagaya yung mga ginagawa ko mga kapibi. So salamat sa inyo mga kapibi, hanggang sa muli, at dito lang muna magwawakas ang ating video mga kapibi. At kung gusto nyong mag-message sa aking Facebook page ay huwag kayong mag-alinlangan magtanong. So yun lang sa ngayon mga kapibi, at maraming salamat at God bless at manigong bagong taon sa inyong lahat.